Hello guys. Ayan o, nagluluto yung asawa ko ng, magluluto siya ng laing, ginataang gabi, dahon ng gabi. Mekos-mekos yung sibuyas, bawang at luya. Ngayon, nilalagay niya yung, hindi daw pasayan niya, ang udang. Lasik, lasik daw yan, yung may tinik-tinik. Hindi daw siya alamang. Ay, haan kano nga udang. Hindi ko lasik kano. Hindi ko alam kung anong diferensya ng lasik at saka udang. That is, ano, Ilocano. Ilocano. Ngayon, dalawang gata ang ilalagay mo? Kaya pala masarap. Hintayin natin yung susunod niyang imekos-mekos. Ayan. Antayin lang daw natin siyang mag-crispy. Magkirog-kirog. Adi udang na, adi lasik na kunana. Ngayon guys, lumalabas na yung aroma. Na ano na siya. Parang natusta na siya. Ang bango-bango na. Pumuputok-putok na siya. Ngayon, hinalo-halo na niya. Kanina, itinabi niya muna yung ano, sibuyas, bawang at luya. Ngayon, lalagyan na niya ng gata. Coconut milk and can. 2 can. Bali, ano yung ano namin, yung gagawin namin is, ilang pounds yun? Yung ano, ilang pounds? Tingnan niyo naman yung regalo ng aking kapatid na pag, ano, paminta shaker. <laughs> Hindi, walang ka-effort-effort. Ano lang siya, i-turn on mo lang siya. Yun, tingnan mo, ang dali niyang mag, ano, maggiling ng paminta. At saka ngayon, nilalagyan niya ng ano, chicken powder. Patis. Pero na ngayon, pakuluan daw lang natin yan bago niya ilagay yung mga dahon at saka tangkay. Ngayon guys, kumukulo-kulo na, nilalagay na niya yung dahon ng gabi at saka tangkay. Mga ano yan siguro, 5 pounds. 5 pounds? Mahal lang ang ano, gabi dito sa amin. 6.99 na pound. Parang ano, 250 pesos ang isang pounds. Mahal. <clears throat> Kaso nga lang, gulay is life. Kaya ano, mas mahal ang budget ng gulay kaysa sa karne-karne. Pero yun naman ang masarap kasi, gulay. Yun, hinahalo-halo lang niya guys. Sabi ko, tingnan ko nga kung paano ka magluto at bakit masarap. Baka may nilalagay siyang ano. <laughs> Baka may nilalagay siyang gayuma. Bakit masarap? Kasi kung ako ang magluto, hindi nakakain. Siya lang ang kumakain, ako lang kumakain, hindi siya kakain.
Ano na?
O, ngayon, takpan na daw niya at palambutin. Okay, antay-antay lang tayo guys. Ayan guys, medyo malambot-lambot na siya. Sarap niyan, lakay. Palambutin natin siya. Ayan, takpan na naman niya. Takpan, takpan. Ting! Ginataang gabi. Ayan. Ano lang namin, palambutin ng palambutin. Saka medyo mag-ano yung subside yung kanyang sabaw. Hindi niya nilagyan yan ng ano guys, ng tubig. Puro gata ang nilagay. Sarap, sarap. Yan ang masarap. Hintayin natin hanggang maluto guys. Tinakpan niya ulit. Ayan guys, ang kanyang laing. Lutong-luto na. Malambot na malambot na. Ayan. Ang kanyang mga sili ay hindi niya biniyak dahil hindi ako pwede sa maanghang. Kaya ganyan lang ang gawa niya para kung kainin niya is ano lang siya. Kagatin lang niya ng solo. <laughs> Ayan. Ang sarap pa naman ng sili sana. Ayan, oh. Ayan guys, ang kanyang finished product.